Ano ang I P R A Law of isang libo siyam na daan at siyamnapu't pito? Ang I P R A Law o Indigenous Peoples Rights Act ng isang libo siyam na daan at siyamnapu't pito, Batas Republika Blg. walong libo tatlong daan at pitumpu't isa, ay isang mahalagang batas sa Pilipinas na naglalayong protektahan ang mga karapatan ng mga katutubong tao. Narito ang mga pangunahing punto ng batas na ito. Isa. Pagkilala sa karapatan, kilalanin at itaguyod ang mga karapatan ng mga katutubong komunidad, kabilang ang kanilang karapatan sa sariling lupa at mga yaman. Dalawa. Lupain ng mga katutubo. Ipinapahayag ng batas ang karapatan ng mga katutubo sa mga lupain at teritoryo na kanilang pinanahanan at sinasaka. Tatlo. Pagsusuri at pagtatalaga ng teritoryo. Nagbibigay ng proseso para sa pag-amin at pagkilala ng mga teritoryo ng mga katutubo, kasama ang mga hakbang upang maprotektahan ang kanilang mga lupain mula sa mga hindi makatarungang pang-aagaw. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe, mag-like, at ibahagi ang aming channel upang makatulong sa pagsuporta sa aming layunin. Maraming salamat! Apat. Kultural na karapatan. Tinataguyod ang mga karapatan ng mga katutubong tao na panatilihin at isagawa ang kanilang mga tradisyon, kultura, at relihiyon. Lima. Pagtutulungan at pag-unlad. Nagsusulong ng pag-unlad ng mga katutubong komunidad sa pamamagitan ng pakikipagtulungan ng pamahalaan at iba pang sektor. Anim. Pagkakaroon ng konsultasyon. Nagsasaad ng obligasyon ng pamahalaan na kumonsulta sa mga katutubong komunidad bago ang anumang proyekto na maaaring makaapekto sa kanilang mga lupa o kultura. Pito. Pagbibigay ng suporta. Nagtutukoy ng mga mekanismo para sa pagpapatupad ng mga karapatan ng mga katutubo, kabilang ang pagbibigay ng mga serbisyo at suporta mula sa gobyerno. Ang I P R A Law ay isang mahalagang hakbang tungo sa pagkilala at proteksyon ng mga karapatan ng mga katutubong tao sa Pilipinas na naglalayong mapanatili ang kanilang pagkakakilanlan at kultura habang pinapangalagaan ang kanilang mga lupa at yaman. Salamat sa inyong panonood, mangyaring mag-subscribe, mag-like, at ibahagi ang aming channel upang makatulong sa pagsuporta sa aming layunin. Maraming salamat po. Gabayan tayo ng ating Panginoon.